Siya si Jonas, isang batang mahilig magbasa ng mga kwento tungkol sa dragons. Pero sabi sa kanya ng matatanda, mythical creatures lang daw ang mga ito at nag-e-exist lang sa mga libro. Ang hindi nila alam, meron pala talaga nito in real life.
Talaga ba, Kuya Drew?
Totoo nga, Jonas. At meron tayo dito mismo sa Pilipinas. Ito ang Philippine Sailfin Dragon. Magaspang na balat, mahabang buntot, at nanlilisik ng mga mata. Ito ang Philippine Sailfin Dragon. Sabi nga ng iba, kamukha raw nito ang fictional monster na si Godzilla. Pero ang totoo, harmless naman ang mga ito. And they only grow from 2 to 4 feet. Ang mga lalaking sailfin dragon ay may fan-like sail o buntot katulad nito. At dito nila nakuha ang pangalan na sailfin. Habang ang mga babae naman ay may mas maliit na ulo compared sa mga lalaki. Sa isang zoo dito sa Rizal, makikita ang mga ito. Sila ay isang uri ng lizard na ang generic name ay hydrosaurus, which translates to water lizard. Water-loving kasi ang mga ito. Meron silang padded foot o flat na mga paa para makatulong sa paglalakad nila sa tubig. Kadalasan daw sila pumupunta sa tubig para matakasan ang predators. Speaking of predators, meron din silang mala superpowers na kaya nilang malaman kung may predator nang papalapit sa kanila. Meron kasi silang parietal eye na nagsisilbing third eye nila at nakalagay ito sa ibabaw ng kanilang batok. Malalaman daw nilang may predator nang papalapit kapag nabablock ang light source nila. That's how they can detect movements around them.
Cool! Wala pong ganyan sa mga dragon stories na nabasa ko, ha?
Kung natuwa ka naman dyan, aba, mas matutuwa ka pa siguro sa nakita namin. Sa isang barangay sa Misamis Oriental, may nakilala kaming mag-asawa na nagbabantay raw sa almost 200 na sailfin dragons. Ito ang barangay Lower Solana sa Misamis Oriental. At dito nakatira ang pamilya na nagbabantay sa sandamakmak na sailfin dragons o ibid kung tawagin din dito. Ito si Tita Alma at Tito Rodolfo. At parte na ng araw nila ang pagpapakain sa mga ibid na nakikita malapit sa bahay nila.
Noong 2002, nakita mi yung ibid dito sa ibaba. Hinagisan mi siya ng balat ng saging, tapos kumain din siya. Tapos tuloy-tuloy na din siya na pinakakain na namin sila. Kumain siya ng kangkong, saging, tinapay, isda.
Mula noon, parami ng parami ang bumabalik sa kanila at para bang naghihintay ng pagkain. Hindi nga nila namalayan na umabot na pala sa more than 100. Mabuti na lang at ang mga alaga nilang pusa, chill lang din nakasama ang mga ito. Now, ang susunod na ikukwento namin sa inyo might sound like it's taken from a fairy tale book. But I assure you, hindi to chismis. This is for real. Noon daw ay talamak ang mga hunter sa lugar na ito. May mga nagdadala pa ng mapanganib na armas. Habang ang iba raw ay nagtatago at naghihintay pa sa ilalim ng mga puno para lang mahuli ang mga ibid gamit ang net. Pero ang dahil sa halos araw-araw na na-encounter nila sa mga ibid, napamahal na raw sila sa mga ito.
Sinasaway ko sila kasi di man ako makapagsalita ng Bisaya, so Tagalog. Tapos ayaw nila magpaawat ba? Nikang dinalhan ko sila ng sundang.
Ayon sa International Union for Conservation of Nature o IUCN, nasa red list of threatened species ang Philippine Sailfin Dragons. Ibig sabihin nito, vulnerable o high risk na ang mga ito sa wild. Kaya dapat ay maprotektahan ang mga ito.
Wala kaming magawa, kaya ang ginawa may ilinapit mi na sa DENR, tapos sa probinsya, ay sa province, tapos dito sa Jasaan LGU.
Pinakinggan naman sila at pagkatapos ng 2 years na proseso, idineklara na ang lugar na ito bilang critical habitat for the Philippine Sailfin Dragon. Para naman sa mga gusto mag-alaga ng amazing animal na ito as a pet, ito ang sabi ng mga eksperto.
Hindi sila pwedeng alagaan ng walang permit because meron tayong existing law which is the RA 9147 or the Wildlife Act of the Philippines. Yung mga individual lang na nakakakuha ng permit o makakakuha ng permit ang papayagan ng gobyerno makapag-alaga because ang mga hayop na ito is vulnerable na or na nanganganib ng maubos.
Ngayon ay itinuturing silang caretakers of the Philippine Sailfin Dragons. 20 years mula ng kanilang first encounter, patuloy pa rin ang pangangalaga at pagpoprotekta nila sa mga ito.
Sana kung makakita kayo ng mga hayop na hindi kaayo pamilyar sa inyong paningin, sana huwag niyong sasaktan or lalong-lalo na huwag kakainin. Tapos dapat gawa ninyo ng paraan na mapalapit sa inyo or mapaamo ninyo ang isa kang mananap para maprotektahan sila ba?
Sa ngayon, tahimik nang nabubuhay ang mga tao sa lugar nila kasama ang Philippine Sailfin Dragons. I guess we can say, and they lived happily ever after.
Ito na po ata ang pinakapaborito kong kwento tungkol sa dragons. <laughs> Naku, kung makakapunta po siguro ako doon. Dream come true!
Totoo ba, Jonas? Oh, balitaan mo na lang kami if ever, ah. Sama ako. Aha!